I see people have
May drug addict tayo.
May pinatay ako. Kayo si B B M.
fifty-one billion.
Kinilala ng U S State Department si Pasig City Mayor Vico Sotto.
Lahat mga kaparing, welcome back po sa ating YouTube channel. Bago po tayo magsimula, huwag po kalimutan na mag-like at subscribe. I'm Mister Realitics from Pasig City. I'm a Gen Z vlogger. At eto po, pag-usapan po natin, panoorin po natin yung maikling interview nga po ni Danica Sotto, ang kapatid nga po ni Mayor Vico Sotto. So napag-usapan po dito no, tungkol nga po kay Mayor Vico Sotto, about nga po sa kanyang mga desisyon, et cetera and so on. So eto, panoorin po muna natin.
Tapos, ah, yun din yung I feel malaking bagay talaga yung pagvo-vote, 'di ba?
Nangyari 'no.
Yung talagang isipin mo. Ako naman yung masasabi ko number one to answer your question, anong na-feel ko? As a sister, sobrang proud ako kay Vico.
Ah, yes, yun nga, oh.
Kasi even after the elections, iniisip mo parang stop na. Kasi nanalo na siya eh. Pero 'di ba nung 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 oath taking niya, sinabi niya hindi pa tapos ang laban.
Mm.
Kumbaga, hindi, he didn't stop there.
Yeah.
Hindi siya na-secure na parang, oh, okay, nakaupo na ako ulit. Sige, quiet na ulit. Hindi. Parang, tha- that's how that,
Typical po kasi sa ibang mga politiko kapag naupo na, tahimik na, wala nang ano. Pero ibahin natin si Mayor Vico, pagkaupo niya pa lang dun sa kanyang inauguration, grabe kaagad niya pong binanatan yung mga pasaway dito po sa Pasig, especially po yung mga, ah, businessman, mga business owner na hindi po nagbabayad ng tax. Alam niyo na po kung sino po yung tinutukoy doon.
doon mo malalaman, that's how you know that he's not after the power.
Mhm.
A true public servant is ready to serve. And I feel that's what he's doing. Makikita mo naman kahit sa mga interview, naka-I D. Kasi gusto niya iparamdam na I'm also an employee like you guys and I'm here to serve.
So, an employee, mm, yes.
Grabe nga po, nakakabilib, no? Bihira lang po akong makakita ng isang politician na laging may suot po na I D kapag saan pumupunta, kapag, ah, lumalabas sa field, no, kapag ini-interview, lagi may suot ng I D na meron pong logo ng Pasig City. Bihira ka lang po makakita ng politician na gano'n. Usually kasi sa ibang mga politician, makita mo may mga suot sila na mga damit na yung logo. May mga logo po ng mga kanilang partido, logo po ng kanilang simbolo. 'Di ba? Halimbawa, ah, sa ma- mga Marcos, peace sign. Sa mga, sa mga Makaleni, yung pag gano'n, no? Sa mga Dilawan, yung, ah, pa-L, yan. Tapos sa mga Duterte, pag gano'n. Si, yan po yung madalas na makita mo sa mga politician po natin ngayon. Pero ibahin po natin yung mga katulad ni Mayor Vico Sotto. Also mga paring, not to mention na si Mayor Leni Robredo rin po, nakikita ko rin po ito, lagi may suot na I D. Pagkatapos ah, grabe, may time in tsaka time out pa talaga. Ibang klase mga politician po ang ganito, na katulad din ng Mayor Vico at Leni Robredo. And hoping po na marami pa mga politician sa atin, especially po from local to national, ang gumagawa nito.
And doon ako pinaka-proud din sa kanya. And si Vico sobrang humble.
I- Ayaw niya yung pinupuri siya. Yung gano'n, nahihiya pa nga siya kapag um, nape-praise siya.
Mm. Oo nga.
I'm sure he feels good, pero hindi yun yung reason bakit niya ginusto maging mayor or maging politician. And I feel it's really because he really wants to make a difference and pagod na siya sa bulok na sistema. Yung parang bata na gusto na talaga ng change.
Hmm. Pero proud ka rin lalo na parang siya nalang hinihintay ng karamihan to have a good governance.
Proud ako pero ayoko rin siya i-pressure.
Um.
Ayoko din siya i-pressure kasi baka
Pero sana dumami yung nasa grupo niya.
Yes, oo.
yes, sana sana din yeah, sana hindi lang din siya.
Sana din totoo sila yung mga nandun.
Parang I I I pray that there will still be a lot of um, public officials, kahit mga kabataan or anong edad man, na ma-inspire to do what is right.
Mm.
And then, ako naman, like dun sa sinabi ni Mama na thirty-five, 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 thirty-six.
Ilang taon na ba si Vico? How old is he? May thirty na siya? thirty-five na siya?
Yan nga po yung sinasabi ni Mayor Vico mga kaparing na dapat hindi lang po siya kasi sa, kung sa kanya lang po tayo aasa, hindi niya po agad kayang baguhin ang Pilipinas kung majority po ng mga nakaupo sa gobyerno ay mga buhaya, mga kurakot. Paano mo nga naman lalabanan ng mag-isa ang maraming buhaya, hindi ba? Kaya nga po dapat palaganapin natin ang mga katulad niya sa Kongreso, sa Senado, sa mga local government, nang sa ganun kapag dumating na po yung araw na manunungkulan po si Mayor Vico, at least, no, maybe marami po siyang kakampi na makikipagdigmaan sa mga buhaya sa gobyerno. Pero kung mag-isa lang po siya, malabo po. Baka nga po gawan pa siya ng kwento, gawan pa siya ng script na magiging dahilan ng pagbagsak niya. Alam nyo naman, marami pong galit sa gobyerno kapag ang nakaupo ay matino. At yun po yung sinasabi ni Mayor Vico Sotto. No, hindi po dapat sa kanya umaasa, kung hindi dapat mas padamihin pa natin yung mga kabataan na may maayos, may paninindigan, may tapat, at may maayos na serbisyo sa ating bayan. Kasi kapag nangyari po yun na marami po sila, malabo na pong makaporma yung mga buhaya.
Yeah.
No.
Oo naman, forty ano na ako.
Hindi.
<laughs> Tapos, yun yung isa na, like sabi naman din ni Mami, di ba, minsan nakakapanghina ng loob. Pero, matagal na yun eh. Di ba? Ngayon lang kasi mas kitang-kita na dahil social media. But I feel talaga, ako naman, ang nakikita ko minsan, kalimutan mo na kung anong kulay mo.
Hmm.
Kung green ka, pink ka, yellow ka, kung anong kulay mo. Now is the time to be pro-Filipino.
Oo. United, yeah.
Parang don't
Totoo.
True.
prove anymore na, o tamos, tama si ganyan, tama yung sinabi niya, yung ganon-ganon.
Yeah.
Parang it doesn't matter anymore. Kung ako sana, magsama-sama na kayong lahat and be pro-Filipino, hindi na yung I told you so or ganito, tas turuan ng turuan, turuan ng turuan.
Oo.
At the, at the end, nothing, nothing will be solved. Or yun pa rin. So yun talaga, instead na magpataasan ng pride, ng ihe, parang let's just join forces na, huwag mo na isipan ng kulay mo.
Yeah. Kaya manood sila ng House of D every Friday.
Mm-hmm.
Ako, I wish that there would be so many Vico Sottos in all in all municipalities.
Yes.
Sana kung lahat ng mayor katulad niya.
Hmm, sana marami pang
May paraan po yan mga kaparing, no? May paraan po yan. Karamihan po kasi ng mga nakaupo ngayon ng mga mayors, no, congressman sa mga local, yeah, sa mga executive local po natin, ay nanggaling po sa political dynasty. Ngayon, kung pipili po tayo na hindi po manggagaling sa political dynasty, meron pong malinis na track record, meron pong transparency na government na, kumbaga, sa during election pa lang, no, ang sinisigaw na niya transparency. Ayaw niya sa political dynasty. Kapag yan ang binoto mo, then makakasiguro ka na magkakaroon tayo ng mga bagong Vico Sotto. Huwag lang yung manggaling sa political dynasty kasi bubuo na naman yun ng political dynasty eh. Diba? Piliin po natin yung ayaw sa political dynasty. Marami po dyan mga kabataan, mga magagaling, pero hindi nabibigyan ng pagkakataon.
ma-inspire din na.
Ma-inspire. Kaya manood kayo ng House of D kasi ang gusto namin kung ano lang yung tama. Ayaw namin kat- ng katiwalian. Naniniwala, ito, ito pang isa kong take. I believe that if people believe that God is the source of their supply, if they believe that God provides even before you ask, He knows what you need. And He's never a day too late. Ilang beses ko nang natry yan, yung talagang, Lord, please, wala na akong pambayad sa ganito. Please, tulungan mo ako, Lord. Ang laki-laki ng babayaran. Tapos biglang, pak, out of nowhere, ay, meron pala akong makiklaim sa, ano, sa
Okay, so yun lamang po mga kaparing, medyo mag-iiba na yung topic nila pagdating po dyan, no, ah, sa parte na yan. Pero basically po, ah, kahit yung kapatid ni Mayor Vico Sotto, ah, well, parang ang, ang dating po kasi gusto niya na dumami pa yung mga Vico Sotto. Kumbaga ayaw niyang i-pressure yung kanyang kapatid kasi nakaka-pressure nga naman po talaga, no, if I were Mayor Vico na, ah, marami pong umaasa po sa'yo, marami pong naghihintay sa'yo, marami pong naniniwala sa'yo, a lot of people believing in you na ikaw ang magpapabago ng Pilipinas, ah, pagdating ng araw. No, if I were Mayor Vico, makakaramdam din po ako ng pressure, 'di ba? Iisipin ko, kaya ko ba 'to? Buong Pilipinas yan eh. Marami akong makakabangga mga kurakot, marami akong makakabangga mga buhaya, marami akong makakabanggang mga makapangyarihang pamilya. Kakayanin ko ba 'to? 'Di ba?
So nakaka-pressure po talaga, no, sa parte ni Mayor Vico. Pero wala eh. Kung nakatadhana po kay Mayor Vico na pamunuan tayo balang araw na baguhin ang ating bansa mula sa pagiging korap na bansa patungo sa pagiging malinis pong bansa, wala naman po imposible. Tandaan po natin yung Prime Minister po ng Singapore na si Lee Kuan Yew, ganyan din po ang pinagdaanan. Sa simula, hindi niya alam kung paano niya ayusin ang Singapore. Mahirap na bansa at punong-puno ng korupsyon. Pero anong nangyari? Dahil sa kanyang, ah, dahil sa kanyang katapangan ka, at kagustuhan po na malinis ang kanyang bansa, no, nilabanan niya po ang korupsyon. At makikita po natin ang resulta ng ginawang paglaban ni Lee Kuan Yew, no, sa mga, ah, sa korupsyon, no, sa kanilang bansa. Naging mayamang bansa po sila. Kung nagawa po yan ng isang maliit na bansa, ng isang pinakamahirap na bansa, ng isa sa pinakamahirap na bansa sa Asia dati, magagawa din po natin yan mga kapare, na kung, na kung tutuusin ay napakalaki po ng agwat kung ang basihan po ay ang laki ng kalupaan kontra po sa Singapore. Kakayanin po natin. Mas mayaman tayo sa mga minerals, mas mayaman tayo sa kalikasan, mas mayaman tayo sa mga minahan and so on. Ah, mas mayaman tayo sa mga ilog, sa mga pasyalan. Ang dami po natin, halos lahat po mga kaparing nasa atin na po, di ba? Meron po tayo na ang ibang bansa ay wala. Pero bakit mas mayaman sila sa, kaysa po sa atin? Pero bakit mas mayaman po sila compare sa atin? Yun po ay dahil sa kanila, hindi talamak ang korupsyon, nilabanan ng korupsyon. Pero sa atin, kahit yung mga nakaupo sa national to local, mga buhaya. Kaso wala eh, nagpapauto tayo. Kaya sana dumami pa yung mga katulad ni na Mayor Vico Sotto. Nang sa ganun, pag dumating yung araw, mga buhaya ay babagsak na. Yun lamang po, huwag kalimutan na mag-like at subscribe. Bye!